Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, leader ng Dawlah Islamiyah sa Maguindanao patay sa engkwentro. Arrest warrant laban kay Senator De La Rosa inilabas na ng I C C ayon kay Harry Roque. Higit one thousand five hundred na special bus permits inilabas ng L T F R B para sa holiday season.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Nasawi ang kinikilalang Amir o leader ng teroristang Dawlah Islamiyah Hassan Group o D I H G na si Ustads Mohammad Usman Solaiman sa pursuit operation ng pinagsanib na puwersa ng militar sa Barangay Satan Shariff Aguak, Maguindanao del Sur nitong Disyembre siyete. Si Sulaiman na isang kilalang bomb expert at pamangkin ng notorious na bomb maker na si Basit Usman ay itinuturing ng pangunahing kandidato upang pumalit sa napatay na leader na si Abu Azim. Sangkot din siya sa serye ng pag-atake kabilang ang mga pambobomba sa mga bus sa Maguindanao, Sultan Kudarat at Soccsksargen, gayon din sa pag-ambush at pagpatay sa ilang sibilyan at tropa ng militar. Ayon kay Brigadier General Edgar Catu, commander ng six oh first Infantry Brigade, malaking tulong ang impormasyon mula sa mga residente na nagulat sa pangingikil ng grupo sa kanilang lugar. Patuloy namang tinutugis ng militar ang iba pang kasapi ng Dawlah Islamiyah sa rehiyon. Iginiit ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque na inilabas na ng International Criminal Court o I C C ang warrant of arrest laban kay Senator Ronald Bato de la Rosa. Sa isang social media post, binalaan ni Roque ang senador na huwag umano itong papakidnap at igiit ang kanyang karapatang dalhin muna sa Korte ng Pilipinas. Pinayuhan pa nito si De La Rosa na magposa sa loob ng hukuman at doon magtago. Hindi naman isiniwalat ni Roque ang source ng kanyang impormasyon at kung paano nito nalamang na-issue na ang arrest warrant. Noong nakaraang buwan ng unang ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Remulla na naglabas na ng arrest warrant laban sa senador dahil sa kanyang pagkakadawit sa madugong kampanya kontra droga ng Administrasyong Duterte. Mula noon na hindi na nagpakita pa sa Senado si De La Rosa. Naglabas ng mahigit one thousand five hundred na special bus permits ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B ilang linggo bago ang Kapaskuhan upang matiyak ang sapat na bilang ng mga pampasaherong bus para sa mga uuwi sa kanilang mga probinsya. Ayon kay Department of Transportation o D O T R Acting Secretary Giovanni Lopez, ang mga special permits ay ibinigay mula Disyembre labing lima hanggang Enero labing sais.
Layunin nito na matugunan ang mataas na demand sa mga bus ngayong holiday season at mapadali ang biyahe ng mga pasahero. Bukod dito, nagdagdag din ng D O T R ng mga Transport Network Vehicle Service o T N V S sa mga paliparan upang magbigay serbisyo sa mga dumating na pasahero at pati na rin sa mga aalis na magbabakasyon sa ibang lugar. Una nang nagbaba ang D O T R ng kautusan na magpataw ng kaparusahan sa mga T N V S drivers na tatanggi o namimili ng kanilang isasakay na pasahero, lalo na kung ito ay dulot ng matinding trapiko o malalayong destinasyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.